When it comes to digitalization, ang pronouncement ng Pangulo natin dyan is red carpet, not red tape.
Inaanyayahan ko po kayo na mag-download na ng eGov Super App para yung mga services natin pwede nang walang pila, utos ng presidente, nobody will be left offline.
Mandato ng ating mahal na presidente at ang ating mahal na Secretary, Secretary Henry Aguda, ay dalhin po ang serbisyo po malapit po sa tao. Ini-introduce po natin po ang tinatawag na eGov Super App. Ito po ay isang flagship project ng ating mahal na Pangulo na kapag dinownload nyo po ang eGov app, nandun na po lahat ang mga government services. Dapat ang OFW hindi na pumipila. Di ho ba? Dapat kung nasan kayo, saan man sa mundo, dapat kaya nyo nang mag-transact sa gobyerno.
Click niyo po dito sa digital ID, lalabas na po ang inyong national ID, OWWA e-card, PhilHealth ID. Yes, ma'am.
Salamat at nagkaroon ng ganitong caravan dito sa Roma.
Maraming maraming salamat po sa gobyerno ng Pilipinas na hindi nyo kinakalimutan, hindi nyo kami kinakalimutan mga OFWs.
Kaya ang main code natin of providing a virtual red carpet is the DICT's eGov app.